Narinig natin, talagang whole of government ang approach dito. Hindi natin kayang sasabihin Department of Transport lang ang gagawa, hindi D I L G lang ang gagawa. The support and the cooperation of the L G Us, siyempre, is uh, paramount diyan. Uh, we need, we, we, we can only, the national government can only go so far. At some point, we have to hand off the problem to you with our own solutions. Meron pa akong naisip na, na, na pag-usapan natin na hanggat maaari, may, ibang, may mar- maraming ibang lugar, especially sa mga urban areas, hanggat maaari, yung mga roadworks, gawin sa gabi. Hang, huwag yung mga tulay, kasi yung tulay, naku, magmamahal yan, dodoble ang oras na, ano, na aantayin natin. Pero yung mga roadworks na talagang ma- ma- maraming dumadaan, pagka papasok at pag-uuwi, ay huwag na natin harangin, antayin na natin yung gabi. Yung gabi, halos walang traffic, yun, gawin natin yung roadworks doon. Hanggat maaari, huwag lang madelay, huwag lang maging mas mahal. Mapalagay ko sa mga, lalo na sa mga local feeder na roads, pwedeng, uh, pwedeng gawin yan. So, we'll, these are the strategies that we are examining para pagandahin ang ating mga, uh, ating mga, uh, para yung mga stakeholder natin, mga commuter natin ay hindi naman masyadong nahihirapan, hindi masyadong namamahalan at uh, nauubos ang oras kakaantay ng sasakyan para makauwi.